Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa matinding tensyon at ngayon nga ay nasabi na nga nitong si Mayor Alberto sa kanyang Papa Gustavo na kinakailangan nga nila ng malaking halaga para nga sa pagtakbo nitong ang si Miguelito bilang isang mayor, ay dito nga matutuklasan ni Mayor Alberto Guerrero ang katotohanan wala na pala silang yaman at wala na nga silang property na maaari pang maibenta dahil naipamana na nga ito nito ngang si Don Gustavo dito nga kay Matilde na walang iba kung hindi si Aling Tinding. At dito naman ay sisiraan nga ng husto nito ngang si Mayor Alberto ang mga Montenegro at sasabihin na ito raw ay mga mamamatay tao, kung kaya't ngayon ay uutusan na nga nito ngang si Mayor Alberto Guerrero ito ngang si Hepe at ito ngang si Rigor upang pasukin na ang mansyon ng mga Montenegro at hulihin na nga dito si Ramon na nagtatago nga siya na ang buong akala nga ng lahat ito nga ay sumakabilang buhay na, dahil dito nga ay i-interviewin si Tanggol ng social media at sasabihin niya nga ditong sumakabilang buhay na ang kanyang papa Ramon Montenegro. At dito nga kahit na nga ba mahuli pang muli ito ngang si Ramon Montenegro ay si Tanggol pa rin ang siya magtatagumpay bilang isang mayor ng Maynila dahil may isang Lola Tinding pa siya na siyang magtatanggol at magpapanalo sa kanya sa laban bilang isang mayor. At dito na nga magkakaroon na ng lakas ng loob ito ngang si Aling Tinding na ibunyag na ang katotohanan dahil gipit na gipit na ang kanyang apong si Tanggol, kung kaya't dito magugulat at magugulantang ang lahat sa biglaang paglabas ni Aling Tinding at sa pagbulgar niya ng katotohanan kung ano ang ginawa sa kanya nito ngang si Don Gustavo. At ano rin kaya ang mararamdaman nito ngang si Aling Marites ngayong malalaman niya na ang katotohanan isa pala siyang Guerrero at isa siyang anak nito ngang si Don Gustavo Guerrero. At dito na kaya din matatapos ang hidwaan sa pamilyang ito dahil nga itong si Tanggol ay isa ring apo nito ngang si Don Gustavo Guerrero at may dugo pala itong Guerrero. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!